Hello, magandang araw. Ito pong muli si Doktora Joy Maria Azores de Castro, ang inyong Certified Naturopathic Practitioner dito sa Quezon Province. Kagabi lang po, meron akong isang uh, pasyente na through phone ay nagpakonsulta kasi maraming maraming na raw siyang napuntahan na ospital, na doktor. Pero bakit ang tanong niya sa akin, "Doktora, bakit hanggang ngayon hindi ako gumagaling?" Bakit nga ba? At bakit nga ba, ano ba ang dahilan, ano ba ang ugat ng iba't ibang klaseng sakit? Number one, number one, na matagal ko nang sinasabi sa mga nanonood, ang, ang number one na dahilan ay ang pagkain. So, napakaraming pagkain, napakaraming pagkain. Number two, stress. Yung pagod na pagod ka na kaiisip dahil sa dami mong obligasyon, dahil hindi mo na napag-aralan kung papaano mo ito ma-manage. Number, number three, dahil sa katandaan. Ang pagtanda po natin ay isang dahilan din kung bakit tayo ay nagkakaroon ng iba't ibang sakit dahil ang katawan natin ay parang makina. So, uh, yan po ay pangatlo sa dahilan kung bakit tayo ay nagkakasakit. Ang pang-apat ay, ay hereditary. Pero yan po ay five percent only. five percent. ninety-five percent ay dahil sa uh, environmental, sa naging gawi mo, sa naging experience mo, sa naging practice mo. So, batay po sa World Health Organization, ano ba yung talagang dahilan? Dahil po doon sa, bakit tayo nagkasakit? Dahil doon sa mga maling nagawa natin. Yan po yung naging resulta ng uh, mag- maling ginawa natin. Kaya tayo ay kinapitan ng iba't ibang uri ng sakit. So dati wala kang mataas na cholesterol, mataas na uric acid, wala kang bukol, wala kang hypertension, walang kahit anong masama sa pakiramdam mo. Yan po ay resulta kung ano ang iyong ginawa. Papaano natin pagagalingin ang ating sarili sa ating mga sakit na nararanasan, sa mga sakit na ating um, nararamdaman? Unang-una po na dapat uh, nang gawin ng kahit sinong taong may sakit ay, sabi nga, yung first key para tayo ay gumaling, first key to healing is kailangan nating uh, tanggapin, acceptance and admission.
Tanggapin natin sa sarili natin na tayo ay nagkamali. Given na po yun. Given na na tayo ay nagkamali. So, uh, binibigyan pa tayo ng pagkakataon na itama natin yung mga mali nating naging gawi, naging practice, naging mga kinain natin, yung mga bisyo na nasobrahan nating ginawa. Pwede pa naman may pagkakataon pa na para natin iyan uh, ayusin at ituwid. Dahil walang sino mang doktor o walang magaling na ospital ang magpapagaling sa kahit sinong may sakit. Katulong lang, oo. Advisor lang, teacher lang kaming mga doktor sa mga pasyenteng may mga iba't ibang sakit. Pero ang unang-unang magpapagaling sa atin ay walang iba kundi ang pinakamagaling na doktor. At yan po ay lagi kong inuulit, yung may akda ng ating buhay. Pangalawa, yung sarili natin. Kasi sabi ko kanina, ang first step to healing is acceptance and admission ng mga mali natin ginawa. Yung pagkakaroon ng kidney problem, pagkakaroon natin ng cancer, pagkakaroon natin ng iba't ibang mga sakit na dati ay wala sa atin, yan po ay uh, maaayos. At sa pamamagitan ng tamang uh, pagkain, tamang pag-exercise, tamang uh, oras ng tulog, tamang pag-iisip, yung mga positibo ang ating ini. Dapat lagi tayong masaya. Dapat lagi tayong masaya. Kaya nga po ako'y nagpapasalamat. My name is Joy. So, kahit uh, oo, may problema din na nararanasan, pero yung pagiging masayahin, importante ang puso natin ay masaya, malinis, at uh, lagi tayong uh, nakatuon sa biyaya at pagpapasalamat ng ating Panginoon. Alam ba ninyo na ang ating Panginoon ay nandiyan laang anumang oras? Lord is waiting for us to admit kung paano natin tatanggapin ang grasya ng kagalingan. Dahil hindi iyan natin makakamit kung hinding-hindi tayo magbabago dun sa mga naging dahilan at sanhi ng ating mga sakit. Walang sino man ang makakapagpagaling, kundi siya laang. Kasi healing will only come from God. Sa Kanya lang manggagaling. Paano natin i-release? Paano niya i-release? How can He release His healing kung wala ka pa ng, kung wala ka namang inaamin? Kaya may sakit ka nga dahil hindi sa pinabayaan ka ng Diyos, kundi pinabayaan mo ang iyong sarili, pinabayaan, inabuso mo yung iyong katawan. So madaming hindi nakalaya sa sakit kasi hindi natutong umamin, hindi natutong baguhin ang kanilang dating gawi. So para tayo ay magkaroon ng tunay na kagalingan. Tanggapin natin. Humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon sapagkat walang ibang magpapagaling kung hindi siya lamang at ikaw mismo. Sapagkat ang ating katawan ay templo ng ating Panginoon. Walang sino mang mag-aalaga at magmamahal sa iyong sarili, sa iyong katawan ng one hundred one percent kundi siya at ikaw. Yung mga asawa mo, anak mo, best supporting actors lang sila. Best supporting actresses lang sila. Sila lang yung tutulong sa iyo para kayo pakainin, para kayo ay um, pasayahin at uh, bigyan ng uh, uh, positibong uh, pakiramdam. So maraming salamat po. Naway ako'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman para mas mahalin natin ang ating katawan, ang ating kalusugan, sapagkat ito'y tangi nating yaman. Maraming salamat po at pagpalain tayong lagi ng ating Panginoon. Thank you!